Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Sunto Be Yours. Salam Ustad, can I ask if piercing is allowed to Islam? May mga nakikita po kasi ako dito sa TikTok, especially mga Muslim girl in other country na nagpapalagay ng piercing sa ilong o yung iba siguro sa pusod, dito sa may dito. Pangkalahatan, ang paglalagay ng hikaw dito sa tenga is ito po yung nangyari sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, walang problema. Kung ito po ay bilang palamuti ng mga kababaihan na maglagay sa ilong, maglagay dito, walang problema. Pero ang pag-iwas dito ang pinakamainam kasi ang mga ulama, pinag-usapan kasi nila to. Wala kasi ito sa ng ating mga ulama, hindi ito natalakay ng mga ulama noon, mga eskolar natin. Kaya naman, yung pagpapalagay ng hikaw dito sa ilong, dito sa ano, dito sa may pusod, ang pag-iwas ang pinakamainam kasi pinarurusahan mo yung sarili mo eh. At saka hindi naman matatawag na palamuti pa yan kasi hindi naman mai-display yung ano, yung pusod mo. So, maaaring panggagaya pa ito sa mga gawain ng mga non-Muslim. So, dito ka papasok sa panggagaya sa mga gawain ng mga non-Muslim. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Ang sino man nagayahin niya yung mga special na gawain ng mga non-Muslim, mga pauso ng mga non-Muslim, ay katulad ka rin sa kanila. Kabilang ka sa kanila sa gawain na yan. Iipunin ka ng Allah sa gawain nila na yan sa kabilang buhay. Kaya ang pag-iwas dito ang siyang pinakamainam. Kahit ang ilan sa mga ulama ay nagpahintulot na magpahikaw sa ilong, ang pag-iwas dito ang pinakamainam pa rin. Kasi hindi mo naman yan kailangan eh. Opo, hindi mo naman kailangan. Ang tunay na pagpapaganda talaga ay sa tenga lang. Pero maglalagay ka pa ng hikaw sa ilong, dito sa may kilay, dito sa may ano, yung iba sa dila, dito sa pusod, ay ano yan, muthla wa ta'dhib. Yan ay pagpaparusa na yan sa sarili na ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kasi kung palamuti lang yan, ay wala namang problema. Pero hindi naman siya as in palamuti na talaga yan kasi pagpapahirap sa sarili yan, panggagaya pa sa mga non-Muslim, kahit ang ilan sa mga ulama ay nagpahintulot, ang pag-iwas nito ang siyang pinaka mainam. Opo. Yung sa pusod, eh, hindi naman yan magiging palamuti kasi hindi naman pwede makita ng hindi mo maharam yan. Hindi naman, alangan na maglalakad ka dyan tapos makikita yung pusod mo, haram yun. Na makita rin ng kapwa mo babae, na makita rin ng lalaki maliban lang sa asawa mo.
Sa mahram mo, yun lang ang pwedeng makakita sa hikaw na yan. Kaya ang paglalagay ng hikaw sa ilong, sa may kilay, sa bibig, sa dila, sa pusod, ang pag-iwas ang pinaka mainam. So hayaan nyo na ang hikaw ay sa may tenga lang po. Ito po ay sa mga babae lang po. Kasi sa lalaki po, bawal po tayo magpalagay ng hikaw. Ang hatol sa paglalagay natin ng hikaw ay panggagaya sa mga babae. Pangalawa ay ginagawa ng mga lalaki na nagpapahikaw ng isa lang dito, tapos may hikaw pa dito, at hikaw dito ay maliban sa panggagaya sa mga babae ay panggagaya pa sa mga gawain ng mga non-Muslim. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.